Ipasam ko din sa kandi ay. Mayat san sa suyo pantay ah. Paipas.
Mamaya. Ayun po, oh, marami pang katuday, oh.
Meron pa nga. Eh, hindi ko maano.
Enggay pay baw, makmakdeng.
Ay, daan pa lang. Mat lang yung kwarto sa yan. Inamagtas.
Gasam dayta, di dan dinallusan mo. Lamat adoy kamas na.
Mas nga na iman sa hagay eh.
Aw, sungay dasot nga nanok ayan. Daytoy a balay tay naturong mi. Balay ni Ambet nga am-ammo mi. Tay sungatan, tay pakagulpian mi. Ayo, siya napitlaw.
Ilan pa din CR ay di.
Anto?
Sana na ako ban. Ilan pa no nanabiyong pa lang danum. Nanabiyong din danum yan.
Siya mon pataasan ah, no kasjay. Para hindi umapaw kasi pag ano yan, oh. Oh my gosh.
So nga mayat ay may fish pond at niya.
Pwede ka na ditong mag-ano ah. Oh, may fish pond ka na dito.
Oh.
Galing sa ano, oh. Yung nakita nyo yung busiwoy na yan?
Haan, dito. Dito galing. Dito galing. Diyan.
Hindi, galing din sa busiwoy na yan.
Hindi, diyan. Doon.
May ubbog pala dito.
Dito nga rumrumuar ya danum.
Yung gagawing CR ng kapatid ko.
Kiyat na?
Ayan, oh, tubig na tubig, oh.
Di ba pwede ng swimming pool?
Oo. Ay. Ay, sapay apay sinimento da ti uneg na?
Hampay.
Asus handa nga simento na di. Sapay ngay nga maubbog.
Ubbog ngarud sidi.
Ay siya.
Aw, so nga siya ti pataasan.
Aw, sa ngato na.
Ingato yun din ka.
ano Manbuhos kasi CR at least nga
Aw ya, adi pa et mantattauli sa.
Yan sapay adi lumnod din danom.
Aw, adi tan way ubbog baw ya.
Mankaut ka district danom ot.
Mayat et bo adi man-pump kas.
Isu gayam nga dijay aw ya.
Kasi ya. Agpaaramid ka di kasi nga ijay kan.
Isdi nga ubbog. Ay, din niyog adi ya.
Oo. Mayat.
Diay mulbula.
Isdi ta libre danom mo.
Libre man pay abe no tangki. Asag-en lang.
Nadaldalos latta no jay tangki no ito nga.
Jay,
adu met ti balay dita nga nakatira.
On,
kung kunami nga pagipagnaan idi.
Ayan ti kulungan.
Ngem di kunan ni Alan ko. Di pag-backfill tayo, dakkel ti makan na. Kunana piman, so awan. Sana.
Ay, itutok da pay sin lugan ang Jerry.
Ay, sin gupsina?
Isdi.
Aw, isdi lang.
Asi da bunbunagan sin, adi dan ikwa sin bunbunagan.
Ito yung kusina nyo.
Ay, wen, adi dan ipakpakbuon.
Ito yung kusina nyo. Ngarud.
Ito ang lababo, kusina.
Ay.
CR. Dito ang pinakaano, lamesa. Dito ang gagawing ano, gagawing receiving area. Ito ang kwarto namin. Ganun lang.
At least, nairugi mon.
Mayaten daytan.
Oo.
Sabi ko nga, agproproblema ah. Apo Diyos, isabat mo kasapulak. Adin maamag kumaya din kapkapnekak.
Oo.
Aw, adi.
Hindi ko inaasahan ganun na merong kusang sila ng volunteer magsasabing gagawa. Oh, thank you, Lord. Hanak nga marigatanen nga apan makitungtungtong pay ti sabsabali ditan. Ni Apo Diyos nga ti nangisabuton. At saka willing siyang pinautang yung mga ano.
Yung mga hollow block.
Oo.
Ay, babasit ti hollow block ng Jerry. 7.
7.
Di na usab ni adi malo. Otso gamin dadi.
Hindi kano adi napundo na. Nga magay awan pa lang kano ti customer da. Isu nga sa inano anat adi. Ta mausar et dadi din hollow block sidi.
Ket at least ay namagana ay nalaing.
Oo.
Sapay nagbasit tawam.
Sika usto sa.
Basit lang met ngamin nga balay.
Din angin lang gamin ya ta no man kuidas.
Si Tatang adi nanoknok asi. Pay anda dis tawa sin apis guab. <laughs> Baka kunana pay ket ijay. Ngem anggay met ay naun-unasa. So dito yun. Dito lang dito.
Kasto lang ti dua nga kwarto, ay dua nga tawa no kwarto gani.
May. Nalpas na dito ti makadomingo.
No.
Siya adi.
Upat da kuma ngem nasakit din usa ngamin. Karkaro na kay sakit di iges na.
Di ti karo na yan, ada trabahador mo nga kasi.
Isu nga man, isu nga kamak itauli din kurang ko si istoryak sin testimonyo. No diak man-testimonyo yan, magay balak ko ay man-testimonyo yan, asak pay adi istoryan din ay ano din pinaka-pinpoint. Wala din sinmangputan tako ay duya, ay mankakabsat am-amin tako nakigimongan ed uso. Yan duya ay uyak man kinulbit tako tako man pag-uungis. Uray magay sakit basta
Awan met ti kas ano nga ma-harvestan. Ito lang.
Adi man tinduta ko payat man dinawag tapos nagduya dat sik-a. <laughs> Yan sik-a di mangireng-reng si sakit di Tiyan na ay acid wenno ulcer di.
tiyan ko. Oo.
Yan nga. Isu nga inpasak am sik-a di. Baka et ay sik-a di. Sik-a.